Dapat may palatandaan. Ito ka chuchut na yan.
Wala, may palan. Baligtad.
Oh, tama lang.
Mali.
Lang. Concentrate ah.
Pag baligtad, ganito na yun.
Concentrate.
Maganda nga ganito, yun oh.
Di ba si Chuchut naman walang tulong?
Uy, tingnan mo naman yung kamay ko. Alos na magana.
Ako, wala nga akong tigil-tigil.
Ayan. Silipin muna natin gawa nila.
Sakit ng mata ko.
Po guys. Ito po.
Kuha kutsilyo.
Pagod pagod na po.
Uwa.
Sige na, kuha ka na para matapos na eh. Pagkagawa natin tambol ng tom-tom.
Tambol ba to? O, ganyan lang.
Hindi pa.
Gagawa kami lata.
Oo.
Pamalo lang.
Ito, lata.
Eh, Lotto boy.
Bigat ng paa mo. Dito nakakasakit.
Hmm.
Wala tuloy nag Grabe na kasi nagpapakailangan ng message ko. Hirap.
Ayun na po. Patapos na po. First this. Shout out. Shout out.
Drive ka.
Maya.
Drive no, mas maganda. Maraming makakakita. Aw!
<laughs>
<laughs>
Ay, ito.
Ayun po. Check po natin ang paggawa nila. Tingin nga, Ki.
Hindi kita.
Oo. Ay.
Ito muna. Ano ba? Ito nga yung akin, oh, parang yung unahin mo ito, wait lang, alis mo.
<laughs> Ito muna. Ito. Tama lang yan.
Okay.
Para mag... Kailangan posporo ka ganun yung posporo na
For today's video.
Kailangan.
Subscribe na kayo.
Wait lang.
Uy!
Po guys.
Live.
Vlog po yung cellphone natin. Stay in camera po guys.
Teka.
Ayun po guys.
Ito muna yung akin dito. Ay, no, naiiwan yung
Yung isa nakapula dyan, walang tulong.
At abangan niyo yung part two guys.
Joke lang.